Natural na pagkain pangpawala ng sakit. Pinya para sa bloating, turmeric para sa pangmatagalang sakit, luya para sa mga muscles, paminta para sa mga sakit sa kasukasuhan, apple vinegar para sa pangangasim, blueberries para sa infeksyon sa pag-ihi, cherries para sa sakit sa ulo. Gawin mo to. Kapag hindi mo alam kung ano ang gagawin, mag-isip. Kung alam mo kung ano ang gagawin, magplano. At kapag nagplano ka, sundin ito. Karamihan sa mga problema ay may simpleng solusyon. Kailangan mo lang ng maging handa para sundin ito. Salamat guys, please subscribe my channel para update kayo lagi sa videos ko. Salamat!